Isang food delivery driver tinutukan ng patalim, inagawan ng motor at tuluyang hinold up ng tatlong mga lalaki. Nangyari ang krimen alauna trenta madaling araw noong Martes, August twelve sa Barangay Unang Sigaw, Quezon City. Sa kuha ng C C T V, makikitang hinawakan ng isang lalaki ang likod ng motorsiklo habang ang isang lalaki ay nakaharang sa harap. Isa pang lalaki ang lumapit sa kanila. Itinulak at pinababa nila ang rider sa motorsiklo kaya dumistansya na lang siya habang ang tatlong lalaki na ang sumakay ng motorsiklo. Sa isa pang kuha ng C C T V, makikita ang pagtakas ng mga sospek patungong EDSA Monumento.
Ano, hinila yung motor niya nung isang lalaki. Tapos, biglang lumapit yung dalawa, tapos tinutukan siya sa tagiliran. Tapos pilit siyang pinapababa.
Bukod sa motorsiklo, tinangay din ng mga sospek ang cellphone ng rider at ang limang libong piso na pambayad sana sa inuupahan nilang bahay.
Doon lang kami kumukuha ng hanap buhay niya. Doon kami kumukuha ng pang-araw-araw, pangbayad sa bahay, pagkain namin, pati sa mga pagkain ng mga bata. Kaya, kaya ang hirap po na wala kaming ano ngayon, hanap buhay. Wala siya. Sana po makita yung motor.
Dahil sa insidente, dinoble ng mga tanod ang pagbabantay sa lugar.
Opo. Ah, yung mga ganong oras naman ma'am, ah, iniikutan namin yung mga ganong area. Nagkataon lang siguro nung ano, parang kami rin yung binabantayan ng mga gumagawa ng hindi maganda eh.
Patuloy ang operasyon ng mga pulis para madakip ang mga sospek sa nangyaring krimen. Mula dito sa Quezon City, Daryl Sarmiento, A B S C B N News.